Dito kung makikita nyo na first blood yung Kimi namin. Yung Kimi kasi namin, picking pa lang, gusto niya na talagang mag-gold. Kaya lang, sabi ko, porket binago yung Kimi ngayon, gagamitin mo na sa gold kahit hindi ka naman talaga marksman user. Pinag-awayan pa namin kanina yun sa picking, hindi ko lang kasi na-record eh. Dito, magkakabigayan kami dito ng Leslie. Linikiran ko siya, pero dumating yung gatot. Tapos hindi ko siya napatay doon. Akala yata ng Leslie, umuwi na ako. Kaya na first kill ko siya doon, nabigyan ko. Tapos makikita nyo, yung Kimi namin, nabigyan siya ng Julian sa mid. Tapos dito, magkakaroon ulit ng clash.
Music heals.
Mabibigyan dito yung core namin, yung Alpha, tsaka yung Angela. Wala yung Kimi kasi kabubuhay lang eh. Tingnan nyo yung gagawin ng Kimi dyan. Kakabuhay niya pa lang. Mamamatay ka agad siya. Ganun siya kalala. Sabi ko na eh, yung Angela dapat ang mid yan eh. Kaso yung Angela nag-adjust dahil gusto nga mag-Kimi ni Ungas. Wala namang gagawin kundi magpapid. Tapos dito, magkakaroon ulit ng clash. Tingnan nyo yung Kimi nasa mid. Na hindi man lang pumunta dito sa ano, sa nagbabakbakan. Nakikita niya nagbabakbakan, di man lang pumunta. Tapos late na siya pupunta oh. Kung kailan wala na. Kaya napatay pa ko dito ng Kimi pa eh. <laughs> Diyan sa part na yun, naiinis talaga ako sa Kimi na yan eh. Ang lala eh. Kung sino ka mang Kimi ka, <laughs> shoutout sa'yo. <laughs> Pinapasakit mo yung ulo ko. Putik ka. Dito magkakaroon na naman ng clash. Pagkatapos ko mapush yung tore. Tingnan mo naman yung Kimi sa mid oh. Putik yan. Di man lang pumunta sa ano, di man lang pumunta sa gold lane para tumulong. Talaga nandun lang siya sa mid. Only mid ang putik. Nakaka-bad trip tong Kimi namin. Tapos speed pa. Kaya di ko mapigilang di mag-type eh. Tinatrash talk ko yung kupal eh.
Life is a rhapsody.
Kupal ka ba, boss? Dito pagkababa ko, binigyan namin dito yung Julian dahil nanggigigil na rin ako niyan sa Julian eh. Ang kati-kati na, sumasakit na. Pinapataba kasi ng Kimi. <laughs> Kaya dito binigyan ko na para <clears throat> manahimik muna siya sandali. Dito yung Angela, buti yung Angela magaling dito eh. Siya nga dapat yung magmi-mid eh. Kung siya yung nag-mid, siguro laging dumadalo yan sa gold o kaya sa XP para hindi mabawag yung gold tsaka yung XP. Kasi yung nag-mid sa amin yung Kimi walang kwenta. Nasa mid lang talaga. Tapos speed pa ang putik. Walang ginagawa.
Music speaks louder.
Malala.
Hindi, wow.
Tapos yung core din namin dito, medyo hindi rin marunong. Dito sa turtle, naagawan pa siya. Naretrihan siya ng ano, Julian. Yung Julian kasi magaling naman din talaga eh. Tapos, yung alpha namin talagang bahog siya dito. Nangyayari sa kanya, bahog din. Pabuhat na nga lang yung Kimi, tapos yung alpha pa namin, medyo nahihirapan.
My fights are like my music, just perfect.
Pero may galaw din dapat yung alpha dito eh. Pero mamaya, babawi yung alpha dyan eh. Siya yung nagiging front namin eh, kasi wala kaming tank.
Welcome to my show.
Siya yung unang uma-attack sa kalaban. Kaya nagkakaroon kami ng ano, advantage.
Music speaks louder.
Tingnan mo, makikita nyo dito, tambak kami 6-15. 15 yung ano, kalaban. Dito, masa-shutdown ko dito yung Harley nila.
Hear me out.
Kasi naglag daw siya. <laughs> Na-shutdown ko yung Harley na pinataba ng Kimi. <laughs> Tapos pati yung gatot dito mabibigyan. Nakakabawi-bawi naman yung Alpha kahit papano eh. Yun nga lang, masakit na talaga yung Julian. <laughs> Dito, biglang sulpot ng niya no, ng Harley. Nag-ulti sa akin. Tapos akala niya makakatakas na siya sa akin. Hindi niya alam, piplikiran ko pa siya. Kaya mabibigyan ko dito yung Harley. Makulit niya masyado eh. Pinatabayan ng ano eh, Kimi. Tapos dito, napadpad yung ano, <laughs> yung Leslie. Makaka-triple kill ako dito eh. Akala ko dito makakamaniac ako kasi nandyan yung ano, yung Sun. Hindi pala namin mabibigyan yung Sun kasi magaling din tumakas. Takas-takas lang. Kaya hindi, akala ko makakamaniac ako. Dahil tatlo yung wala sa kanila, sabi ko sa ano, Lord na tayo. Kunin na natin yung Lord. Baka makuha pa ng iba. <laughs> Tapos kung makikita nyo, nandun yung Julian gustong kumontes. Pero buti na lang, hinarangan siya kaagad ng Cici para di na siya makakontest. Kasi baka maagawan si Alpha eh. Hindi retrigads eh. <laughs> Muntik pa nga yun eh. Oh. Buti na lang late na dumating yung Julian eh. Kaya nakuha na namin yung Lord.
Paano masabi?
Dito, akala ko matatapos na namin kasi tatlo yung wala sa kanila. Nagta-tower lock na nga ako dito eh. Kaso wala na kasing minions eh. Pero hindi pa pala namin matatapos. Tapos may sun. Yung sun dito maano eh, magaling din. Yan lang ang nakakapatay sa akin eh. Yung sun.
Pinipilit na sana namin tapusin kaso hindi talaga kaya eh. Kaya ang ginawa namin, nag-back na lang kami. Tingnan mo yung Kimi, magpapapatay pa. Kung di ba naman talaga ano, malala. Nagbabak na nga kami, siya nandun pa rin sa ano, pa rin niyang <laughs> lumaban. Dito mabibigyan ako ng sun dito eh. Sakit na rin yung sun eh. Pati yung Angela nadamay eh. Dito magkakaroon ng clash. Tapos dito, napatay ako. Kasi inuna ako ng ano, ng sun dito. Kaya namatay ako. Pero nabigyan ko muna yung Julian bago ako mabigyan ng ano, ng sun. Tapos dito, yung Kimi na lang yung natira. Akala ko matatalo pa kami dito kasi Kimi na lang yung natira eh. Tinatrash <laughs> ko pa nga yung Kimi. Pero buti na lang, nakaya niya pang i-dep yung ano, yung tore. Kahit siya lang mag-isa. Nabigyan niya pa dito yung ano, yung Harley. Kahit pa paano nakaisa siya. Dito, kung makikita nyo, silang dalawa na lang ng Leslie. Ito yung, dito lang siya nagkaroon ng ano eh, ng magandang play sa pag-dep. Kasi kung hindi niya na-dep yun, baka natalo na kami. Kahit pa paano, magpapasalamat pa rin tayo kasi syempre, yung kakampi natin, kakampi natin yun hanggang sa huli. Hindi natin na magiging kalaban kasi yan pa rin yung tutulong at tutulong sa atin. Kaya kayo, kung may kakampi kayong nababaog, <laughs> tulungan nyo na lang. Kasi wala rin mangyayari pag mag-aano tayo eh, magta-trash talk tayo naman ta-trash talk eh. Kakampi pa rin natin yan. Yan pa rin yung maaasahan natin hanggang sa dulo eh.
Sound they hear.
Wala kaming pakialam!
At dito na matatapos yung game. Maraming salamat sa nakalaban at sa mga nakakampi ko. Shoutout sa inyo, lalong lalo ka na Kimi. Shoutout sa iyo. Buwang ka. <laughs> Tapos dito, yung ano, yung Kimi, gold pa siya. Akala ko nga dito matatanso siya eh. Nadaan niya kasi sa ano eh, sa assist, kaya nakapag-gold pa siya. Yung alpha ang silver.
Pwede na!
Ano ang sa inyo? Natamimi kayo, ano?